Hi! Happy day! And ito na naman tayo guys dito sa Northern Electric Cooperative. And Ang complaint ko ay babalikan ko na lang.
Incorporated.
Bayad-bayad din guys pag may time. And then babalik kami dyan, oh. Sana walang pila. Susugurin ni Kasin. Bayad tayo dito guys. Guys, tapos na kaming magbayad at kasi nagreklamo ako <laughs> nakaraan. Laki-laki ng bill ko. Okay lang naman kung walang ano, kasi lang may nag-hocus-pocus dun sa kuryente ko, sa dote ko. Hi! I like my new hair color na parang natural siya.
Nami pa na, amo na na.
Ayan guys. Ito na naman kami. At may complaint na naman siya. <laughs> Siya guys sa barangay. <laughs>
Pero takbo lang ano.
Ayan guys, dito na kami. At may ko-complain si Kasin. <laughs> Ko-complain. Ang gwapo kay Mayor. Hi, Mayor. Walang tigil ang ulan. Ayan, maulan pa rin guys. Walang tigil. Ayan. We don't know we're going to. Maulan guys. Nakakatamad lumabas tsaka mag-iikot. Kaya dito lang kami sa sasakyan ni Kasi. Nag-iisip kami kung saan kami kakain. Hi! Okay, bumili siya ng sangkatutak na tinapay guys. Oh.
Pakain ko sa kanya lahat.
<laughs> Ayan, nag-park.
So yun guys, this is the usual road na dinadaanan naman namin pag may pasok. Parang na-miss kong daanan. Wala kasing traffic dito, guys. Kasi wala pang pasok. Pag may pasukan na, marami ding dumadaan dito. Shortcut. At isang maulan na araw sa inyong lahat. Clouds. Loving you. Ang NGC. City of Bacolod. Nag-ikot kami ni Cousin, guys. May hinahanap kami ng ano, parisan dito. Hindi parisan ni Diwata, ah. <laughs> Parisan. Pares.
So yun guys, nakarating pa kami dito ni Kasin sa National Government Center. <laughs> Dadayuin namin yung Pares. Pares. Titikman natin yung Pares ni Kuya Rane.
Tayo walang pares.
Ako walang pares, siya may kapares. <laughs> Hugot. Ayun guys, bababa tayo at titikman natin ang pares. Kahit wala tayong kapares, pero kakain tayo ng pares. Ayan, pares. Guys, dito na kami sa Rani's Pares. Here. Ayan. Pares. So yun guys, nandito ngayon yung Rani Pares at in demand yan dito sa Bacolod NGC. Dati parisan to ng kakilala namin guys. Ayan, ang kanyang pwesto. Yan, maraming customer ngayon. Nandun na si Kasen. Tayo. Nga ara, kagida iya. <laughs> Ano problema mo, Day? <laughs>
Tugnaw.
So, nandito na kami guys. Kakain kami ng Pares. <laughs> Pares Overload.
Kande kadua buta ako pa.
Ayan guys, ayan, sarap ng lutong ng lechon belly. Ayan guys, ito yung sahog na kanilang pares.
Wala po, daw siya, sabi niya.
Ayan. Ayan guys, titikman natin. Hindi to ah, pares ni Diwata, pares to ni Rani. At ito yung maganda niyang wife. Ayan, na-meet din namin. <laughs> Ayan, mga gwapo niyang staff guys. <laughs>
Dito niya na
Tabla. Ayan na siya guys. Ang daming kumakain dito guys. At hanggang dun. Paikot yan dito. Ayan guys, natatakam na ako. Ayan, ito ang kanilang mga sahog. Andyan, kuha lang kayo dyan. Sarap.
Ay guys, lalapang muna kami ah. <laughs> Kain muna kami habang mainit pa. Ayan guys, oh. Ay, may content ng lechon belly. Ayan, sarap. Lechon belly, tsaka lechon kawali. Tsaka ito yung rice. Ayan si Kasin, takam na takam na. Makain na siya. At habang ako'y nagbibideo pa. Ito yun. Wow.
Cancel mo muna yan para makapag-chat ka ng maayos.
Ayan guys, kain tayo. Ayan, lechon kawali tsaka lechon belly. Ayan. Kain na siya. Ayan, fried rice. Ah, garlic rice pala. Kain tayo guys! <laughs> Dito kami sa Rani Pares. Daig pa yung Pares ni Diwata. <laughs> Medyo maulan ngayon kasi. Sarap kumain ng mainit. Ayun guys, sampat ang sarap talaga. Puntahan nyo guys. Dito lang yan sa likod ng NGC.
Malinis yung timpla nila.
Malinis guys, saka ang sarap ng timpla nila.
Luto nila.
Sa harapan ng marketplace dito sa National Government Center sa Bacolod City. Sulit guys. Sarap. Ayun guys, daming bumibili. Kasi sulit naman ang lasa saka presyo. Guys, padagdag ng padagdag yung mga customer. May umaalis, tapos may dumadating din. Agad. So yun guys, yan ang owner ng Parisan. Kakilala namin ni Kasin. Na kami at babalik na lang kami next time kasi medyo gumagabi na. Ayan, ayun. At nabusog kami. Sulit din naman yung kain namin dito. Siyempre.
Yung pinsan ko guys, oh, mag-grocery lang kami dun sa kung saan, saan pumupunta. Madali kami guys, natatagalan kami kasi sa paghahanap sa kanya, naghahanapan kami dito pareho. Ang tagal-tagal niya pa naman mahanap. Tayo guys, kukuha tayo ng mga essentials lang. Yung wala sa bahay, yung naubos na sa bahay. Para may pamalit tayo dun sa mga wala na. Grocery lang din guys. Ikot-ikot muna tayo dito guys. Habang hinahanap natin yung hinahanap ko na hindi ko makita-kita. Nutella. Skippy. Meron pala eh. Malaki. Cow. Hi. Yeah. Pila tayo dito guys. Pila, pila.
After Ayala, dito naman kami sa SM. Quezon. Everyone! Madilim. Evening. Nandito kami sa Vietnamese. Guys, wait lang namin ang aming take-out order. Ang take-out namin ni Cousin, guys. Take out na lang kami kasi gabi na kami. <laughs> Take out tayo dito ng food, guys. Bye again, everyone. So guys, bye again, everyone. And thank you for always supporting. God bless. Bye-bye. Mwah, mwah, mwah. Bye. Ay, lakas. Bye, everyone.